Ayan guys, ito si ate oh. Yan, sa dibdib. Yan.
Bilis.
Namumulaklak.
Boom!
Nagtatawanan nila ako, bahala kayo dyan. First time sa buong buhay ko to.
Pareho lang naman tayo ito.
Ay, ngayon ka lang din, ma'am?
Oo.
Hindi naman ako mahilig kasi sa ano. Pero gusto ko magpatato talaga.
Never. Ako din.
Balang araw.
Anong design yan, Warly?
Rose po.
Rose.
Ah, rose.
Kaya nga po, bulaklak.
Oh. Bulaklak.
Wala pang tumato niya dyan, sir. Ikaw lang.
Hindi problema yun, ma'am. Hindi naman po ito yung unang beses na nagtattoo ko sa ganito.
Eh, ako first time ko eh. Ikaw, masanay ka na. Ako first time.
Ano sa'yo, ma'am?
Yung ano lang, yung simple lang.
Saan po?
Ano ba yun? Yung okay na to.
Ang ganda mo, maganda.
Yung mga ganyan.
Yung maganda nga kapag sa kamay.
Alin ba dyan ito?
Ano po?
Mami, post ko to ah.
Sige, okay lang.
Ayan. Content. <laughs>
Ito.
Ganyan gusto.
Heartbeat.
Cute lang.
Saan ilalagay?
Dito lang din. <laughs> Ganun din.
Ganyan.
Pwede kayo dito. Para maiba naman sa'yo, no?
Pwede naman to. Usually, hindi mo dito. O kaya sa likod.
Para makita, bihira nga lang tayo magkaroon ng ganyan.
Oo.
Tag mo kay sir kasi para makita siya. Diba?
Walang signal.
Globe lang po yung may signal.
Lagay ko tre.
Ay,
Ito.
Sir, pasa mo sa amin, sir, kasi <laughs> ipapaano ko namin sa Oriental yan.
siyempre.
Sa April 6, dito ka, kuya, marami yan.
Ano po? Dito naman po ako araw-araw.
Yung tawa nagsiyo.
Nagtatawanan nila ako?
Hindi iba.
Ah, akala ko ako. Yung iba nga kung saan-saan pang party, di ba?
Hmm.
Hello, hello. Jen, okay ka lang? Oh, maganda rin to. Ito, simple lang.
Ganyan.
Ito.
Hirap pala niya, Warley, yung rose, no?
Ano po, ano?
Daming petals eh.
Ito yung dito na maganda rin.
Ang ganda naman po yung pag natapos.
Dapat yung ano, yung rose na tikom para mabilis. No, yung hindi pa bumubukadkad.
Eh, hindi pa naman.
Oo.
Eh, bumukadkad na yung ano niya eh, yung tinatuan niya eh. Nakabukadkad niya, hindi pa tikom eh.
Pati yung tinatatan, bumukad
<laughs>
Oh, bumukadkad na to eh, palagas na nga eh.
na.
Palagas. <laughs>
Oo.
Oh, bumukadkad na palagas pa.
<laughs> Oh. Palagas na, hindi pa to ano, pabuka pa. Nabuka na, pabukad.
Di matagal ano yan tawag niya, malagas basta may tubig lagi, basta basa.
Basa-basahin?
Ah, ganun.
Mm.
Laging madiligan niya, no?
Oo. Ganun naman ang mga bulaklak eh.
Pag di madiligan, maano.
Oo, di ba?
Malalanta.
Yan.
Kailangan diligan.
Pagka nadidiligan mo, ano yon, nagiging blooming siya,
Ah.
Nag-refresh.
naging sariwa tingnan.
Refreshing.
Eh, mas mahirap pala pag tattoo talaga.
Yes, ma'am.
Oo, mahal yun. Kasi machine, tsaka masakit yun.
Mas masakit pa yun, te.
Pero hindi naman ano yun, pagka ganyan makakapal ang ano, yung malaman, hindi masakit, parang kinikiliti ka lang. Pag sa may buto, yung sa mga paa.
Ayun talaga masakit.
Oo.
Nalala si Re, kilala mo si Resyo, te?
Oh.
Nagpatato dito.
Ito masakit eh, oh. Ayan dito.
Saan? Wow.
Ay, grabe ka na.
Oh, grabe
Grabe, ang
Isang session lang yan.
oh.
dami.
5 hours yan.
Oh, tingnan mo.
Tingnan ko.
Wow.
Ayan, tingnan mo si
Wow.
Pakita mo kay sister, pakita mo kay
tattoo artist oh.
Sakit niya.
sir.
Ay, ayoko i-sell out yung design ko, ma'am eh. Baka gayahin eh.
Ay, ay.
Ah, ganun.
Wow.
Ah.
Oo.
Ah, yan lang.
Gusto ko kasi yung design ko, bibihira lang yung meron. Mas maganda.
Ah, so ibig sabihin, design mo yan.
Ako pumili ng ano nito sa net. Kasi pagka hindi pa, hindi.
Eh, malaki na ginastos mo dyan sa mga tattoo mo, Warley. Ay, ano.
Oh, sir, present tropa, libo rin, sir.
Oo. Eh, ito lang, alam ko, mga may na
Well,
Yan, no?
5,000 dyan eh. Di ba?
Ang daming ano na ubos.
May na 5,000 dyan.
Kahit tropa, magbabayad pa rin ako ng libo, sir, kasi bumibili rin sila ng materyales eh.
Oo. Kasi yung buuan, buong kamay, halos 10 million.
Maano po kasi pagka yung design mo tapos halos marami nang may design.
Ah, nagliligpit pala sila, oh.
Pagka every year kasi may mga ano eh, may mga sumisikat na parang yearly na design eh. Yung concept ng design ng tattoo. Ang ganda kasi pag ano, hindi common yung ano mo, tattoo mo.
Ayan guys, malapit na matapos. Tapos susundan ng Hena yan. Yan. May sanga ba yan? May sanga? Ah, may sanga tsaka dahon.
Okay lang kay.
Wala naman yung dito na yan.
Mamaya po yan pagka ano.
Hindi, pagka may hena na yan, maganda. Pag may hena na yan, mamaya maganda. Ballpen pa lang kasi.
Ah, hindi pa pala yan.
Hindi ba po yan? Oops, mamaya po.
Tawagan mo ko, tiya.
Oo.
Palagas na yung bulaklak na mo, palaglag na. Kasi matanda na rin kasi yung nilagyan mo eh.
Dahon niyo yun, dahon.
Pero first time pa lang yan. Hindi yan sanay ng ano.
Pag pinatunay mo yan, mga nasa 2,000 din yun.
Hindi po, ayoko.
No?
Hanggang ganito lang. Ito nga Hena, first time eh. Tattoo pa kaya. Maba hanggang baba.
Hindi naman po. Hindi, hanggang dyan lang po. Kasi ilalagyan po namin ng dahon eh.
Kala ko hanggang baba, hanggang utong eh.
Hindi naman po.
Hanggang dyan lang pala.
<laughs> Hindi naman po.
Wala nang kahawak niyan, sir. Pangalawa ka lang dyan.
Hindi ko naman po hinawakan.
Hindi, hindi, di ba?
Opo.
Pinatungan.
O, okay lang yan.
<laughs> Nakapatong na naman po yung gumagawa.
Hindi, okay lang.
<laughs> Pinatungan.
Opo. Opo.
Oh!
Opo, malikot.
May ano ah, may blessing ng nyug ah.
Wala, puto, may nalaglag na buhok ko.
Oops.
Marami na kayo tinatotoon ganyan.
Huwag po malikot. Ang dami na po. Bali, 5 years na po rin ako nagkaganito eh. Sa iba-ibang lugar po sa Pilipinas. Opo, pumalikot ah.
Kunin natin page ni sir. Kunin natin yung page niya sa Facebook.
Sino?
Ni sir. Para ano.
Ito kung may page ba ito si ano?
Wala po akong page eh.
May profile siguro meron.
Hindi, sa ano, sa Facebook mo.
Facebook ko lang po.
Pwede na yun. Kasi ano, promote mo yan eh.
Malikot ah. Malapit na po matapos yung sketch.
Yan, malapit na matapos yung sa ballpen. Pauna. Alright. Kasunod yan, Hena.
Okay na po.
Guys, Hena na. Tingnan natin mamaya kung gaano kaganda ang result nito.
Hop, tamaan ko ng buhok niyo, mama.
Malapit na kay.
Marami nag-inquire, oh. Sa loob lang tayo. 5, 6.
Di ba yung sa'yo, Warley, no, kasama na sa, ano yung iba, sinasawsaw pa eh.
Opo.
Sa Batangas dati, sinasawsaw yung needle, yung ano.
Ayan yung hina.
Ito po sa akin na to eh. Bali, ini-squeeze na lang siya.
Pag pinatalab mo kaya yan, kakapit din yung hena ng matagal.
Hindi kaya maano sa dagat yan, kuya? Maligo kami.
Hindi po yung mawala.
Tatagal kaya, baka biglang mawala ba pag lublob sa dagat?
Hindi po.
Hindi, pag natuyo na, huwag mo lang kuskusin talaga ng malakas.
Patuyuin niyo po muna siya ng 30 minutes to 1 hour.
Ay, wag ka, dede! Wag ka, dede!
Eh, yan pa ba? Si Ate Jen pa?
Dede!
Tumbling nga yan eh.
Kanin yan, te? May kanin doon.
Oo. Hindi. Baka kulangin kasi, be. Para yan na lang kainin natin. Doon tayo po ng extra.
Pabili sana kaming ano.
Okay ka lang, ma'am?
Si Rosana Roses yan eh.
<laughs> Rosas.
Talaga nakashort ka pa dyan, nakaganyan ka pa dyan.
Maliligo na eh. Di ka nahirapan, kuya. Parang nahirapan ka sa dedeng malaki, kuya.
Hindi po.
Ganun lang pala yan.
Wait lang po ah.
Ha? Ah, hindi pa okay.
Di pa yan, baka manuhan ang buhok mo.
Oh, patamaan po ng buhok niyo po ah.
Di man naman bukte.
Hindi ko makita ah.
I-picturean niyo na lang po yan.
Wow!
Ah, may pula. Wow, parang original yan mamaya. May pulang hena pala, Warley.
Meron po. May green din. May blue.
Ah, may di kulay na ngayon.
May dilaw.
Dati puro itim lang, no?
Oh, upgraded na po lahat ngayon.
Ha?
Upgrade na po lahat ng bagay ngayon.
Kaya nga, oo. Dati ano lang.
May kotse na nga po lumilipad ngayon.
Huh?
<laughs>
Di ba? Ginawa nila ano?
Dati itim lang eh. Ngayon, may pula na pala.
Ginawa nila anong pangalan nun?
Haba nito pag binuo, mga 10 minutes mahigit pala. 50, 12 Aabot ng 15 minutes bagay tattoo eh. Tattoo nga, ang oras. Pag nag-upload na, Carly, no?
No.
Maliban na lang pagka kinat.
Uy, maganda kay Ate Jenny. May pula pa. Sinong lalaki?
Ibang pa yung pula. Tuyo na.
Tuyo na yung akin.
Pwede na banlawan yan. Para matanggal yung mga nasa
Ba't ang tagal na sa'yo, ma'am?
<laughs>
Kaya pala, may papula-pula pa.
Sabi ko nga kay sir, first time yan.
pulang rosas.
Di na yan maulit. Ngayon lang yan at magpakailan.